Ang pagmamahal mo ay parang panahon. Ang bilis magbago. Kanina lang, maaliwalas pa. Pero ngayon, sobrang dilim na. Alam ko naman, madalas hindi magiging pantay ang pagmamahalan ng dalawang tao. May isa talaga na kung magmahal ay todo, habang yung isa ay binibigay ay sakto. Pero sinumpa mo na alagaan mo ko. Aalagaan natin ang isa't isa habang buhay. Tinuruan ka pa ng nanay mong huwag magsayang. Pero anong ginawa mo sa akin? Nanlalamig ka ba kasi may pinag-iinitan ka ng iba? Posible nga. At baka nga. Baka nga nakakaranas ka ng climate change. Dala ng malanding panahon.